Magandang umaga mga bro. Ito yung Century Mango. May nakatayo dyan na niyog, yung pilipog. Tapos galing dyan papunta dito sa ano, alas 4. May marker dito mga bro. Yan. Tapos ito yung coordinate niya mga bro. Sinasadyang kinakat. Tapos yan. So yan yung marker. Tapos pag dito na naman tayo sa ano, para siyang paa mga bro. Yan. Paa na nga tagagilid pa ganun. Tapos may arrow pa. Tapos dito. <clears throat> So ibig sabihin ito mga bro. Yan. Kasi para siyang na X dito. Dito ka lang. Hindi ka nalalayo. Dito ka magtisdig. Tapos pag dito naman tayo sa alas 4. Ito yung marker, boulder. Tapos ito yung marker sa gitna. Yan. Sinasadyang kinakaat din. So dito sa pagitna. Pag dito naman tayo, may butas. Tapos sinasadyang kinakat. Tapos yung cut niya, pag ganun lang. So kung i-align mo to, align ito sa east at saka west. So ito yung tandaan nyo mga bro, may sadyang kinakat. O yan, hindi ka nalalayo, dito lang. Mula doon sa Century Mango. Ayan, boulder na yan. Hindi, bago na yan. Galing yan sa taas. So positive mga bro, ito ang dalawang load. Alas 4 at saka alas 5 at saka alas 4. Tapos ito yung mga ano niya, oh. Yung pointer niya punta dito. <clears throat> Yan ang boulder. So yan talaga ang Century Mango. Pag sasabihin nyo yung Century Mango, ganito ang sitwasyon. Yung iba, yung isang puno lang, tapos lumang-luma na talaga. Hindi yung baguhan lang. Ito yung Century Mango. So itong puno ng niyog na to, dito daw.
Dito daw katirik yung ano, yung niyog sa gitna. <clears throat> So ano sa palagay niyo mga bro? Posibilidad na may load dito sa gitna ng puno. Binaon. Tapos dito mga bro, dito yung kung sa Bisaya pa, tunaan. <laughs>
Tunaan ng kanding.
Tunaan sa kanding dito. So galing dito, naka west position yung itong tunaan. Ito yung puno na sanga na nabali. So positive mga bro. Positive na yung ano, yung dalawang load. Tapos punta pa dyan. So marami pa doon sa taas. Yung klarong-klaro lang na load ang tinitingnan namin. So ayan mga bro, Century Mango. Mga bro, ganito pala ang nangyari sa manggang ito. Apat na puno pala. Isa, dalawa, tatlo. Sanga lang yung isa. May isang puno pa daw dito. Tapos nabali pagbagyo. Tapos dito daw nakatirik yung ano, yung puno ng niyog. Kaya pala nabubuhay yung puno ng niyog sa gitna mga bro, kasi apat pala na puno ng mangga dito. So dyan nilagay sa gitna yung niyog. Kaya pala nabubuhay. <laughs> Taka ko, ba't nabuhay dyan lang sa sanga? <laughs> Sa gitna pala ng puno ng mangga mga bro. Bihira lang ng ganito mga bro. Apat na puno ng mangga, may niyog sa gitna.
Anuhan mo ito nga mga.
Tapos dyan yung bundok mga bro. Yan o, may kuweba dyan. Puntahan namin. So ganda nito mga bro. Napaka-legit na marker. Apat na niyog, may apat na puno ng mangga, may niyog sa gitna. Positive marker dyan. At sa likod meron din. May load din doon. Nakatarget din sa ano, sa alas 4. May load dyan, tapos sa likod meron. At saka alas 5 nandun.
Ito na.
Dun.
Bumol ng lata.
So ayan mga bro.
Mga bro, galing tayo doon sa snake. Di ba mata ng kuan ahas or galing tayo sa isda yung tinabal. Pagdating dito mga bro, di ba yung snake, ayan o, kinakat mga bro. Ito, sadya kinakat. Tapos may portal, tapos may pointer dito kinakat. Bababa ng konti. Ayan. Pagdating dito mga bro, tingnan niyo anong ulo yan. Ayan o, may sungo. May sungo pa o. Ayan o. Ulo ng agila. So ibig sabihin, itong agila na to mga bro, parang may tinutuklaw na ano, tinutuklaw. Parang may gustong kakainin na ahas ba. Dito sa taas, sadyang kinakat ito. Ayan o. Kinakat yan pababa. Ito, kinakat pababa. Tapos ito yung ulo niya, purma. Tapos tingnan mo sa gilid, ayan yung pakpak niya. Dito sa gilid, nagtataka kayo mga bro, wala yung pakpak sa gilid. Pero yung ulo niya, ayan. Tina mga bro, tagak na kurang gilid. Ahak na. <laughs> Ayan, ito yung gilid mga bro. Ayan o. Di ba? Sus, hapit yung hagbong mga bro. Ayan. Yan yung ulo niya. Naka-pointing pababa. Tapos yung sa ilalim ng liig niya, may pointing arrow pababa. Ayan o. Ito pa o. O, di ba? Pero ito pinaka-legit. Hahanap tayo dito ng coordinate marker niya kung nasaan ang kaliwa niyang pakpak. Kasi ito yung butas niya din sa gilid oh. Ayan oh. Ang pakpak niya nandito sa kabila. Natanggal. Ayan oh. Kinakat. Kung lilinisin to mga bro, ang porma ng bato yan, naka-curve pa ganun. Di ba? So, itong pakpak niya, nabaliktad. Natanggal siguro itong agila na to mga bro. Nakras mga bro ba? Naputol ang pako. <laughs>
Balo pag
Nabali mga bro. So ito sa kabila yung pakpak. Yan. Nahati. Yan oh. Ito baba doon. Yan. Ito yung ulo, porma. Ganon.
Tapos pointing down, downward, pababa tayo kasi pinakurve yung butas. Pababa dito. Kung lagyan natin ng tubig to, bababa rin. Punta dyan. So, dito pa rin. So, ang load mga bro, positive. Under dito sa ano, itong ulo niya. Pero ang pakpak niya dito sa gilid ay natanggal. Hanap tayo ng ay, tae ng baka. Ayan mga bro, naapakan na tayong baka. Tapos ito, sadyang kinakat. Ayan mga bro. Oh, ayan. Lagi niyo tatandaan. Ang nature, may ginagawa talaga ang Hapon. Sinadyan na kinakat. Tapos, coordinate marker niya, andyan sa baba. Eagle. Eagle sign. Eagle head. <clears throat> Ayan mga bro. Eagle head yan. Napakaganda ng marker. Tapos, may ano pa dyan mga bro.
Mayroon pang tao nakasakay.
May naka-arrow pa dyan mga bro. Pointing.
Under sa brief.
Inverted yan. Bababa.
May arrow under sa brief.
Tay mga bro, kadaghan na tumba na kung tayo baka mga bro.
Bro, napay arrow under sa brief.
Oh, napay arrow bro, nagtungtong mga bro.
Under sa brief na arrow.
May arrow under the brief. Oh, buti nilinis mo. May X pala mga bro. Oh, oh yan oh.
Oo.
Oh, naka-X form para yan oh. Inuukit. Oh, bahala na yan mga bro. Basta ito positive talaga. Marker sign. Agila. Ulo ng agila.
Naam sa iko ano?
Tapos may mata dito sa gilid.
Angkor.
Ayan oh. Ayan oh. Diba? Oh, ayan. Yan muna mga bro. Kasi pag bababa tayo, hindi, baba tayo ng kunti. Dito tayo, baba tayo. Ito. Dami ng dyan yung ano mga bro. Nandiyan pang yung marker isa oh.
Kilalibuna daghan ina batuhan ana.
May marker para sa taas mga bro. Pero dito tayo. Ito pala yung daming taing baka mga bro. Uy. Di man kita mga bro.
Ato lang kanon. Butasan.
Di man kita.
Butasan na to.
Ah, sige. Puso na to. Ayan mga bro. Nililinis yung agila mga bro. Ayan oh.
Sandal sa tuwa sunon sila.
Oh, ayan. <clears throat> So, dito sa baba mga bro, ng ulo ng agila, may yung pakpak niya, may point, may itinuturo rin. Ito, yung pakpak niya parang may itinuturo. Oh, di ba?
Ayan. Ayan. Tapos yung sa ilalim kinakat. Ayan o. Ayan, ito ang kabila na pakpak nitong patay buta sa daan ron. Tapos ito mga bro, kinakat. Ayan. Oh, ayan. Kinakat. Tapos dito, yan yung replika niya. Ulo ng agila. Ayan. Tapos baba. Pagbaba dito mga bro, may tinuturo siya dito na sa kabila. Pero magtataka tayo mga bro, agila yung formation niya. Pero may kinakat dito mga bro. Ayan o. Ito. Ayan. Kinakat. Tapos dito mga bro, sa itaas, ayan. Ayan o. Malalim yan mga bro. Kinakat. Ayan. So itong pakpak at saka ito, dulo ng pakpak, nakaaruhid. Ayan. Nakaaruhid yan. Butas. Pagdating dito, ayan. May so ibig sabihin nito, ang pakpak kabila, may itinuturo siya na dead creek. Dead creek yung itinuturo niya mga bro. Ito yung pinahiwatig na kasi nakaway yung ano, yung ukit dito. So dead creek. Baba tayo ng konti, may creek dyan sa baba. So ang hahanapin din dyan mga bro,
Kita darong ejero hibo darong ejo nga kinsa man mga tawhan dito kumbaka.
ang hanapin dyan,
<laughs>
kuha na rin yung ulo ng agila or footstep. Bakit nasabi kong footmark mga bro? May footmark ng bata dito mga bro. Ayan o. Ito, pag tingnan mo to, naka footmark. Ayan o. Di ba? Pero ginaganon. Pinaapak na pag ganun. So ibig sabihin, may load, stop ka dito. May load dito sa baba nito ng agila na to. Footmark mga bro. Ayan o. Ayan o. Ayan. Footmark yan.
Tataka ko mga bro, ba't may footmark? So hahanapin mo dyan sa baba mga bro, hahanap ka ng footmark dyan or agila dyan sa baba. Ito yung pinahiwatig niya. Pero dito may load sa baba dito. Under the boulder mga bro, may load. So maghuhukay tayo dito. Doon. So una mong gagawin, magtitisdig tayo dyan sa gitna. Dahil nandiyan nakaturo yung, dyan nakaturo din yung ano, yung mata niya. Tapos doon may kinakat doon. Kasi nahati yung pakpak kasi. So magtisdig tayo sa gitna. So basta dito mga bro, may footmark ng bata. Ayan o. Ayan o, para makita niyo mahusay, ayan o. Footmark yan. Tapos sinasadya to. Ibig sabihin, bababa tayo sa tinuturo nito. Dead Creek. Nakawayan. Dead Creek. Tapos may busay. So hanap ka ng busay dyan sa baba. Na Dead Creek na busay. Positive mga bro, hanap tayo ng busay dyan.
Duwa ito daw karang mangga, boss. Oh, do. Karang mangga ba ato ilang nuno.
So ayan mga bro, nalilinis na mga bro yung ulo. Yung pakpak doon sa kabila. Tapos itong cut na yan, nandito mga bro. Ayan o. O, di ba? Kinakat. So, dito rin. Tapos itong mata, ayan, kaya sinasabi ko dito tayo magtisdig sa gitna. O, pakita ko sa iyo itong kumpas mga bro, kung saan ano naka-alignment niya. Ayan mga bro. Anong alignment ng mata? Naka north and south. Ngayon, dito sa north, tingnan natin. Ayan, dito siya nakahiliraw. Ayan o. Kung tingnan nyo sa taas, dito yung coordinate marker niya. Ayan o. Kinakat. Tapos cut ito. Ito rin. Pababa, may mata, may mata. Ito yung coordinate niya, mata. So, baba tayo. Andyan yung mata niya. Tapos, pa-curve siya, pababa, pa-slope, pababa. So, dito na yung tisdig. Dito sa baba ng mata na yan.
Tinuod gid oy.
Ayan, dito, baba tayo.
Mangga. Ano eh?
Ha?
Entrance sa langob.
So, ito mga bro. Mga bro, may pointer pala mga bro na sinabit dito mga bro. Ayan o.
Anong ibig sabihin ng porma ng buti mga bro? Sinong may alam dyan?
Paas lang kami.
Porma ng buti. Dito yan nakasabit oh. Ayan oh. Dito yan. Diyan inilagay. Yan. Nakapasok doon.
Na
Nakapasok doon. Yan. So, delikado to mga bro. May entrance ng tunnel dito sa taas. Kasi yung ukit din dito mga bro. Ayan mga bro.
Ha.
Nakaway. Tunnel at saka doon sa baba yung creek yung sinasabi din niya. May entrance dito. So ayan mga bro. Ayan lang muna. Positive. Pointer sign. Replika ng bote. Ayan. Positive. May tunnel na sinasabi. Oh, kailangan itisdig. Ayan lang mga bro. Galing doon sa baba mga bro, yung pakpak na kinakat yung dulo. Ito yung sinasabi niya pataas. Kaya pumunta kami dito sa taas. Ito yung nakita. Wala pa din ng bato. Nakaportal. Portal C. Tapos yung mga dulo niya,
Kaya dong
ada
sadyang kinakat. Ito cut. Ito rin.
lagi patay ni Ijun, di naman buhi mais dal.
Kinakat. Ayan, nakaportal.
Patay ni Ijun.
So hindi na lalayo mga bro.
Ato din to dito dito may doon mo
Ito. Dito lang sa baba. Nandito yung load niya.
ang may kurinti may ito yung nanaon.
So ayan lang mga bro.
Oh, may pa. Inita.
Napakalaki yung boulder mga bro.
Delikado ko kuryente ba?
Ah, sige lang sa drone na natin.
Ayan o. So positive siya. Nandito yung load. Dito lang. Hindi ka nalalayo. Dito lang. So ayan mga bro. Ang ganda ng sign. May butas pala dito mga bro. Oh.
Ito may lawom to ito.
Asus, lauma eh.
Kanang natugkan sa ipil-ipil.
Pero
May lawom de.
Kani mo lang dari tugkan sa ipil.
ayan mga bro. So, positive. Dito lang sa baba. Mga bro, nilinis namin itong isang bato dito. Ano pala mga bro? Dalawa palang agila <laughs> nandito mga bro. Itong isa mga bro, nakatingin pataas. Yan oh. Di ba na di ba yung agila pag para mag-dive mga bro ba, tapos nakatingin sa taas. Ayan oh. Nakatingin siya pataas ito, yung ulo ng agila.
Ayan. Napatingin siya pataas. Ayan, kung tingnan mo, ayan. Tinitingnan niya itong dulo ng pakpak din niya. Ito, oh. Oh, kinakat. So, ang isang agila, andyan, pababa. So, dalawang agila mga bro. Ayan. Dalawang agila pala dito. So, dito lang sa gitna talaga mga bro. Ayan. So, lagi niyong tatandaan mga bro. Langgam na owl. Yung owl. Kasi, nakakita na ba kayo ng mga marker na owl? Mayroon doon. Sa unang video ko rin, may owl doon. Tapos ito. Ibig sabihin ito mga bro, hindi natin makumpirmado kung ano gaano kalalim to. Basta napakalaking load na dito. Pero tansyahin na lang mga bro, hindi natin kumpirmado kung gaano kalalim. Kasi yung agila mga bro, minsan taas, minsan pababa. So, ayan mga bro. Dalawang agila na nandito. Ang isang agila ay patingin pataas. Ayan.